Janus del Prado, prangkahan na, may hugot kay Awra, nakakapagod na makisama at makitungo sa inyo. Yan ang matapang na banat ng aktor na si Janus del Prado kay Awra Briguela na ngayon ay usap-usapan na naman online. Trending sa social media ang mahaba at prangkang post ni Janus sa kanyang Facebook kung saan diretsahan niyang ipinahayag ang kanyang pagkadismaya sa mga pahayag ni Awra na ayon sa kanya ay nakakaapekto na raw sa imahe ng buong L G B T Q I A plus community. "You are doing too much to the point that you are hurting the gay community," ayon kay Janus. Dagdag pa niya, nadadamay na raw ang buong komunidad sa bashing dahil sa umano'y entitled na pag-uugali ng ilan, particular si Awra, sa kanilang mga pakikibaka. Hindi rin napigilan ni Janus na banatan ang ideya ng mga bagong gender labels at neopronouns na anyay nakigaya lang tayo sa uso ng ibang bansa. "It even destroyed Hollywood sports and their education system," pasabog pa niya. Pinayuhan pa ng aktor ang mga miyembro ng L G B T Q I A plus community na pakinggan daw ang mga nauna sa kanila tulad nina Ricky Reyes at huwag basta sumakay sa mga bagong ideolohiya na sa kanyang pananaw, walang common sense. Sa kanyang open letter, hinimok din niya ang komunidad na pagsabihan ang mga kasamahan nilang wala na sa hulog at huwag maging enabler kung mali na ang ginagawa. "Don't force everyone to play along. We all have our own beliefs and free will," giit pa ni Janus, habang dinidiin na walang masama kung piliin mong ituring ang sarili mo bilang she-her, pero wag naman daw pilitin ang lahat na sumunod sa gusto mo. Nakakapagod na makitungo at makisama sa inyo. Nagkakaroon na ng trans fatigue ang mga Pilipino, ang huling pasabog ni Janus, na talaga namang nagpabaga sa comment section at nagpasiklab ng debate sa netizens. Ano sa tingin niyo, mga kachika? Sobra-sobra na nga ba o may punto ba si Janus?